Ayan, naglinis si Gerald sa kanyang kwarto, sa kanilang kwarto. Very good. Ayusin niyo yung ano higaan niyo dyan. Pagising niyo, ayusin niyo, tupiin niyo yung mga higaan. Meron ka, nakapanood ka ng sine before?
Hindi.
Hindi pa? Sine na? Hindi pa?
Ngayon, sino man, sino man na
Sa TV? Nakapanood ka ng TV?
TV. Sa TV. Atuan. Tuan lang na ito nga kuan.
TV yung malaki na likod, yung box lang.
Oo.
First time lang manood ng TV ngayon na flat screen.
Okay, so PB would be peanut butter, definitely BR, bananas, raisins, H, honey, cheese on the roll. R 2 plus is fast metabolized. I mean, hit by lightning? No, you don't get hit by lightning. Okay, so I got the lightning hits the chemicals, which then you get bathed in. That's what electricity.
In happy Sunday everyone! Happy weekend! At andito kami ngayon sa bahay. So, pasensya na kasi itsura ko. <laughs> Kasi nakatapos ko lang maglinis dito sa bahay. Ang Sunday ngayon, ang ginawa namin is maglinis kasi ito lang yung ano namin, time namin makapaglinis dito sa kusina ako kasi nagmap ako dito kanina. Ayan, nagluto tayo ng munggo. Ayan, munggo. Kahit linggo ngayon, nagluto ako ng munggo. At meron din kami lechon. Galing kay Eder. Ayan. Meron tayong lechon. Galing kay Eder. Minicrowave lang namin para mainit lang siya. Para kakain kami sa aming lunch ngayon kasama ang ating dalawang bisita, si Gerard at si Wowie. Puntahan natin sila sa kanilang kwarto. Asan si Gerald?
Isa.
Sa labas?
Isa.
Nakaligo na kayo? Okay na? Ayan. Ito yung ano nila. Dito sila natutulog. Yung kwarto nila. So, may electric fan naman. Hindi ba mainit dito sa gabi?
Hindi.
Hindi naman? Ha?
Hindi.
Ay, ano, thank you pala sa nagbigay niyang ano, damit nila. Oh. Galing yan sa package. Kaya kinuha ko na lang dun. May mga natago akong damit sa package. Ayan.
At si Gerald. Saan si Gerald? Yung naglinis sila dito kanina. Yung, ayan, malinis na dito. Ayan, malinis na ang likod ng farmhouse. Eh, dito na naman si, ano, si Bernarda. Wala pang pagkain, Bernarda. Hindi pa kami nakain. Napakain kasi namin to kaya, oh. Paamo na sa amin. <laughs> Nag-aantay na lang pagkain dito. So, nagluto din ako kagabi ng ano, paksiw na galunggong. Para iwas high blood. Saan ka galing?
Nagpamika, manggos.
Okay na yung ano, tubig? Naayos na? O kasi natamaan yung tubig. Natamaan mo yung tubig? <laughs> Natamaan niya kasi yung tubo.
Hindi ko sinasadya pa.
Hindi naman niya sinadya na natagaan niya yung tubo. So, ay, thank you pala sa nagbigay ng damit na yan. Galing yan sa package eh. O, binigay ko sa kanila yung mga damit. Binigyan ko sila ng tigdalawang damit. Tsaka jacket. Thank you din sa nagbigay ng jacket. May nagbigay sa amin ng jacket nung taga Malabog. Si Ate Belen ba yun pangalan? So, doon kami, binigyan kami ng jacket. Binigay ko na lang sa kanila yung jacket. Yan si Sir Paul. Nandiyan na si...
Kilala kayo na may punso.
Yun nga, galing yan sa package. Binigay ko sa kanila.
Kain na tayo.
Oh. So, kain muna kami. Nandiyan na si Peter Paul, ang aming inaantay.
Ano, live yan?
No, it's not live.
Ano tayo yung sa...
Ay,
No, ininit ko lang siya. Minicrowave ko para manatili ang kanyang freshness.
okay.
Init mo ulit. Kaya hindi na inaano, lumamig na ito.
Sarap yan. Inihalo mo dyan, oh.
Nahalo na nga. Kaya ano yan, yung buto.
May halo yan.
Yung buto ng...
Dito na kayo, kain na tayo.
Grabe. Yung buto ng ano, yung buto ng
Ay, wala pa lang.
lechon. Wala pang tubig?
Kain na!
Ano na, kain na. Ay! Ano mo? Ganda ng mga hair.
Ganda ng mga
Yung suka. Saan yung suka? Suka ng baboy.
Si Inigo.
Si Inigo sa kal. Nahalo siya sa'yo.
No?
Nahihalo siya sa kay Paul kasi natamaan daw niya <laughs> yung tubig. <laughs> Hindi naman niya sinadya.
Yeah.
Hindi naman sinadya.
Dito ka na. Dali, magagalit lalo ako.
Mas marami ngayong natamaan doon, no? Sinalian ng guma din.
Ano sila?
Diyan sa may manggahan, papunta doon. Ang dami. Dami sinalian.
Okay, pala malakas ang excess natin.
<laughs> Wow, sarap.
Oo nga.
Ang sosyal ang ating lagay ng kanin.
Pray na. Ikaw naman na naman pray.
Siya mag-pray kanina.
Ay, ikaw na yan.
O, di ikaw naman.
Sino naman si Wowie? Mag-pray si Wowie.
Ito. Salamat sa pagkain. Ang namin sa Panginoon Jesus. Kaya mabuti kay pangalan ni Jesus. Bisan pa sa Panginoon at uban. Ang Jesus. Amen.
Amen. Nag-pray kayo na si Ito daw si Gerald. Si Gerald kanina nag-pray eh. Nag-shuwagos na siya.
Parang sarap ito. Half day na pala sila ngayon.
Ayun.
Half lang.
Ay, oo, saan?
Sunday kasi.
Oo, oo.
Okay.
Meron tayong avocado. Ginawa natin avocado. With milk. Powdered milk lang. Wala tayong ano. Baka kutsara doon. Sige, sige. Yes! Ah, Gerald, Gerald, dili ay ka sa gawas kay dili sa kwarto magkaon. Kay kuan, may gaso na dira. Tayo sa gawas, tayo diri sa kwarto. May manungkuan ang mga amigos niya. Bawal magkaon sa kwarto. Tayo mo sa gawas. Tayo mo sa diri.
Hindi sa lamesa kumain.
Hindi na sa kwarto. Kukuha sa asukar pag asukar. Pag rin, ano, ha? Ayan, naglinis si Gerald sa kanyang kwarto, sa kanilang kwarto. Very good. Ayusin niyo yung ano higaan niyo dyan. Pagising niyo, ayusin niyo, tupiin niyo yung mga higaan.
So, yung mga damit niyo dyan, tupiin niyo yung mga... Ay, yung mga binigay natin damit sa kanila. Ayuhan na, ikuan. Pila. Isud sa inyong bag.
Yun pa ka na?
Mabang, ano yan, malinis yung mga bigay kong damit. Tupiin niyo na lang yan, dalhin niyo. Sa lagay niyo sa bag niyo. Pwede niyo suotin yan bukas pag uwi niyo. Brush kayo? Toothbrush pagkatapos na. Tingnan natin yung ano, na kwarto nila. Ayan. Tinupi nila lang kanilang gamit. Very good. Very good. Naglinis na sila ng kanilang kwarto. Ayan. Ano, manood tayo ng palabas ngayon. So, ayan. Tapos na kami kumain. At manonood kami ngayon ng palabas. Kasi yung usapan namin kanina, pagkatapos kumain. Hindi pa sila nakapanood ng TV. So, manood sila ng TV ngayon sa taas. No? So, naglinis na sila ng kanilang kwarto. Tumulong sila sa kanina sa paglinis dito sa kusina. So, ngayon, manonood kami ng palabas sa TV.
Ano yung panoorin natin?
Ha?
Ano yung panoorin natin? Ano yung panoorin natin?
Diba sabi niyo Avengers?
Marvels.
Marvels. Tara, dali. Dito sa taas. Paalam muna tayo kay Sir Paul niyo. Dali. Paalam kayo. Asan si Paul?
Tabang og tulong karon.
Ayun.
Tabang og tulong.
Paalam. Manonood sila ng TV. Ha? Ano ginagawa mo dyan? <laughs> Magduduyan siya. Dali.
Ayan, so magkakape muna kami. Merienda time bago kami manood ng palabas. Biscuit. Oo, oh, sorry. May tinapay dito. Para palaman. Ano gusto niyo panoorin? Avengers lang.
Ganito?
Marvels.
Marvels?
Marvels.
Avengers. Meron ka, nakapanood ka ng sine before?
Hindi pa.
Hindi pa? Sinihan, hindi pa.
Yan, sini man gyapon ang anda ba ako man.
Sa TV, nakapanood ako ng TV.
TV. Lahi ko sa sine nga itong
Lahi man TV. Atong kuan. Atong kuan ra man to nga kuan.
TV yung malaki ng likod, yung box lang.
Oh.
Hindi gaya niya na nipis lang mas ano.
Hindi kaya nipis lang.
So hindi sila nakapanood. First time lang manood ng TV ngayon na flat screen. Halos lahat ng mga scholars na ng PB team, sinama ko sa sinihan. Si Russell, sila ni Erna, si Yoy hindi pa.
Hindi. Yoy, sila Yoy. Si Rebecca.
Hindi pa. Mga bago lang yan sila. Yung mga dati ng mga scholars, oo, yan si Russell, si Jeffrey, nanood kami ng sine, doon kami nanood sa Manila.
Yung sa Manila na. Yung sa Manila. Jeffrey.
Sinama ko siya sa SM Muntinlupa. Napanood niyo yung vlog ko noon? Si Jeffrey, sinama ko sa SM Muntinlupa, nanood kami ng... Pinanood pa namin horror. Yung, ano, yung Final Destination. Yung bago. Gulat siya eh. Tapos, sino pa ba? Si Erna, si Neri. Si Neri, si Erna, si Russell. Pinanood ko ng sine sila. Dito sa SM Davao. Ang isa lang nasa SM Muntinlupa, si Jeffrey lang. Pinanood namin sa SM. So, dapat manood din namin ng sine, kaya lang wala na tayong time. Pasok na bukas eh.
Pasok na bukas. May malapit na sine dito, sir.
Meron.
Wow.
SM ano? Ito ka sa SM.
Malapit na yung SM dito.
Mga 30 minutes, 40. Parang sinihan din yan sa taas, mamaya. Ang laki ng TV.
Ang sine rin.
May malaking langaw. <laughs> Grabe ka naman, hindi naman malaking langaw yan si Wowie. Ang dami kasing langaw. Kaya meron kaming ganyan kasi yung mga langaw. Ano ka na? Dala na lang, dala na po. Ano, so, punta na kami dun sa taas.
Sa balcony kami manonood. Balcony. <laughs> Sige po kayo dyan.
Avengers. Avengers
Avengers?
Keeping suspense. The PB and BR cheese roll. Okay, so PB would be peanut butter, I guess. Yes. BR bananas, raisins, H honey, C cheese on the roll. Aren't you blessed with a fast metabolism? You running a marathon or something? You know, my sister ran a marathon once, God rest her soul. She's not dead, she's just exhausted.
Good morning, Mr. Allen.
No, I'm late, and I'm starving, and Curly Hair Girl isn't here, and her name is Sarah, and she has a boyfriend.
We have a situation at Scotland Yard. A robbery gone wrong.
This is the middle of the night. Why is our bat friend even awake? Call service.
That was my first thought.
Classic. What about him? This is it. The and just open those windows. Clear out that chair right there, the shotgun that
<laughs> Ay mga kababayan, nanood yung dalawa doon sa taas ng movie. So, it's their first time daw na manood ng movie sa ganun kalaking screen at yung TV na flat, no, naka-wall. So, ang napanood doon nila before, yung TV lang na box type, yung may kuba. Malaking part to sa kanila, sa experience nila kasi first time nilang manood ng ganitong palabas. So, most of our scholars, pag andito sa Davao, ang ginagawa ko, pinapanood ko ng sine. So, since wala na kaming time na manood ng sine, dahil nga busy kami at bukas ay may pasok sila. Madaling araw sila bukas sa alis para makapasok tomorrow. Ay, nag-ano na lang ako, na manood na lang kami ng TV dyan sa taas. Sabi, gustong-gusto nila. So, gusto nila, mahilig sila sa mga adventure. So, yun, pinanood nila The Flash. Nga, pinapanood din nila ngayon. Nakakatuwa kasi at least, sabi ko sa kanila, next time na lang. Pagbalik nila rito, pag gusto na, i-treat ko sila ng sine sa sinehan, sa mismong sinehan, no? So, tapos ngayon, experience lang naman nila yung first time nila manood ng TV na ganyan. Na, sabi ko, parang sinehan din naman yan, malaki din naman yung screen. So, until tonight lang sila, tomorrow morning, sila ng tapak para mag-aral, para school tomorrow. No? So, ngayon ay magluluto muna ako ng dinner namin. But before that, I wanna say, mag-shoutout lang ako sa ating mga viewers na gusto magpa-shoutout. Shoutout kay Miss Lenny 4577. Yan, nagpa-shoutout sa atin. And of course, kay Ma'am Nida Sagun of Bremerton, Washington, USA. Yan, shoutout po sa inyo, ma'am. Thank you for always watching, for your love and support for the PB team. Nasa Bremerton, Washington, USA. Ayan. At syempre sa ating sponsor din dyan, si Tita Susan Lag of Vancouver, Washington. Ayan, shoutout din po dyan. Shoutout din po kay Gacha Lily. Ayan. Thank you for always watching. Shout out din kay Sir Arnel Dumaraog of Bacolod City. Ayan, nalaga nanonood sa atin. Nanonood sa ating mga videos. Thank you so much, Sir Arnel. And also kay Sylvia Hill. Ayan, 75 years old natin na Avid viewer. Ayan. Thank you so much kay Ma'am Sylvia Hill, 75 years old. Ayan. Thank you for always watching sa ating mga videos, for your love and support for PB Team. Thank you. And of course, kay Ma'am Miriam De La Rosa, lagi nanonood sa atin yan. Thank you din po. Shout out din po sa inyo. Ayan. And meron din tayong avid viewer na taga Aparri, no? Mula Aparri hanggang Jolo. Alam mo na yung mga viewers natin, mga supporter ng PB Team. Shout out yan kay Ma'am Antoinette Ranada of Aparri, sa dulo ng Pilipinas, no? Sa northern part of Luzon. So, thank you for always watching, Ma'am Antoinette Ranada. Ayan. So, ayan mga kababayan, thank you so much for your love and support for the PB Team, sa ating mga viewers and subscribers na lagi nanonood sa atin yan, lagi sumusupport sa may mga videos. So, at lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal at pagsuporta sa PB Team, sa ating charity works. And of course, sa ating mga sponsors, mula noon hanggang ngayon na sumusuporta sa PB Team. Thank you so much sa ating mga sponsors. I can't name you all. Thank you, thank you for always supporting, for being our backbone, no? Sila ang ating backbone ng PB Team, ang ating mga supporters, ating mga sponsors. Thank you for always, always for being there always sa ating mga charity works, no? Sa ating mga pagsuporta niyo sa ating mga scholars, sa ating mga adhikain, sa ating mga charity works sa Pilipinas. Thank you, thank you so much from the bottom of our hearts. Thank you. Thank you din kay Sir Paul, kasi Sir Paul talaga, without Sir Paul, wala lahat ito ng ating mga ginagawang charity. Thank you so much, Pugong Byahero. We are so proud of you for being one of the top charity vloggers in the Philippines. Thank you in the whole world. Thank you so much, Pugong Byahero. At sa ngalan po ni Pugong Byahero, sa mga kasamahan sa Pugong Byahero team, isang gabi po sa ating lahat. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Bye-bye. Ayan siya, oh. <laughs>